Madaling araw pa lamang kahapon, February twenty, tumulak na ang grupo ng Raffy Tulfo in Action Center Northern Luzon sa pangunguna ni George Mendoza Punasen para makapaghatid ng tulong. Espesyal ang araw na ito dahil ika-apatnapu't limang kaarawan ni George. Pero imbis na siyang makatanggap ng regalo,
Ay, balik kami kasi na.
siya mismo ang nagbigay nito sa iba.
Matag kasi si Punasen.
Matapos kasi ang tatlong oras na biyahe, narating nila ang Barangay Palina sa bayan ng Kibungan, Benguet. Kanilang pakay, ang isang daan at labing dalawang taong gulang na si Lolo Antonio. Sa kanyang edad, wala na siyang nakikita. Hirap nang makapaglakad at mahina na ang pandinig. Ang kanya na lamang inaasahan, ang sesenta y otso anyos na anak na si Tatay Crescencio. Nakatira sila sa munting bahay na gawa sa kahoy at kakaunting semento. Para mapagaan man lamang kahit kaunti ang buhay ng mag-ama, ang grupo ni George nagdala ng mga pagkain, tissue at iba pang mga gamit. Nagdala rin sila ng mga semento, buhangin at kahoy na ginamit naman para sa pagsasaayos ng banyo ng mag-ama na si George mismo ang nanguna.
Sisya di uh, napili en Sir George ay en tulungan tan kaman sisya iman di kanakaen sina Benguet ay nakaabot si one hundred twelve ay tawen. Sidoy met iman di nuk ah rason na.
Pinaliguan na rin ng grupo si Tatay Antonio.
Edwani di napili na ay agew tan birthday na met lang et sisya di kaman manidwat si uh, birthday gift na iman sinay uh, one hundred twelve ay nakay ay nay. Imbis ta sisya di marigaluan, iregalo na et sin kailian iman sidoy di purpose na iman abe edwani.
Nagpasalamat naman sina Tatay Antonio at Crescencio sa inihatid na tulong ng grupo ni George Punasen. Ayon kay George, isa lamang daw itong paraan para patuloy na makapaghatid ng serbisyo sa kanyang mga kababayan sa Benguet, katuwang ang Raffy Tulfo in Action Center, Northern Luzon. Randy Guzman, R N G News.